Choose the everlasting way. Amen. Buksan natin ang ating mga banal na kasulatan sa Salmo, Kabanatang 9. Basahin natin verses 13 to 14. Ganito ang sabi. O Panginoon, kahabagan mo ako mula sa kanila na napupuot sa akin. Habang tinitiis ko'y masdan mo. Yamang mula sa mga pintuan ng kamatayan, ako ay itinaas mo. Upang aking maisaysay ang lahat ng kapurihan mo, upang sa mga pintuan ng anak na babae ng Zion ay ikagalak ko ang pagliligtas mo. Itong salita ng Panginoon, tayo ay manalangin. Panginoon, nawa bigyan niyo kami ng karunungan sa aming pong pagbubulay ng iyong salita bilang batayan ng aming pong pananalangin, lalo po ang aming puso. Sa aming pong pamamagitan ay hindi nga ng pagsusumamo ngayong gabi. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. So, bakit tayo humihingi sa Diyos? Para saan? Pero mayroon ding humihingi ng tulong at nangangako ng kapalit. Nagmamakaawa sa isang tao, nagmamakaawa. At dahil nais niyang makatiyak na siya sasagutin, nangangako rin siya na mayroon siyang ibibigay kapalit parang pambayad. Well, tama rin naman yun. Kung tama ang layunin. Pero kung para sa ikaliligtas ng sarili sa kahihiyan o anumang bagay at hindi niya tutuparin ang kanyang ipinangakong kapalit, hindi tama yun. Kaya dapat, huwag nating itulad ang Diyos sa ganitong paraan na humihingi tayo tapos nangangako tayo na hindi natin tutuparin. Dahil kung gayon ang ating gagawin, eh humihingi lang tayo para sa ating pansariling kapakanan. At kung mangako naman tayo ng ipapalit natin sa Diyos, tiyaking tama ang ating puso. Kaya ito sa ating talata, 13 and 14, mayroong dalawang mahalagang bagay na dapat natin tignan dito. Tignan natin una ang kahilingan ng salmista sa Diyos. At ikalawa, para saan ang kanyang kahilingan?
Anong kahilingan dito ni Salmistang David? Yan ang unang-una. Verse 13, O Panginoon, kahabagan mo ako mula sa kanila na napupuot sa akin. Ang tinitiis ko'y masdan mo, yamang mula sa mga pintuan ng kamatayan ako ay itinaas mo. Na malinaw dito ang kahilingan ng Salmistang David ay kahabagan mula sa Panginoon. Kahabagan ang hinihingi niya dahil mayroong napupuot sa kanya at yun ay tinitiis niya. At ang sabi pa ni Haring David, yamang mula sa pintuan ng kamatayan ako'y tinaas mo, iniligtas mo ko, iningatan mo ko. Ngayon, Panginoon, humihingi ako ng kahabagan. Now, itong panalangin o awit ni David, ito'y may kaugnayan sa 2 Samuel chapter 5 na si Haring David ay tuluyan ng pinaupo ng Diyos bilang hari sa bayan ng Juda, at pagkatapos kanyang nilusob ang Jebus o ang Jerusalem at ito'y kanyang nasakop. Kaya si David dito ay isang haring matatag. Isa siyang matagumpay. Pero may isang kamalian din si Haring David dito nung siya'y maupong hari na, kumuha siya ng marami pang asawa. Yung naging kamalian niya. Alam niya David yun dahil alam natin siya ay pinagsabihan ni Propeta Nathan tungkol kay Bathsheba. At dahil dito, sa providensya ng Panginoon, niraise up muli ng Panginoon ang Philistines, ang Filisteo. Nagtipon muli ang Filisteo at pinaligiran si Haring David, ang bayang Israel. Ang ginawa ni Haring David, siya ay lumapit sa Diyos. Nanalangin siya. Yun ang puso ni David. Hindi siya gumagawa ng hakbang na hindi siya humihingi ng permiso sa Diyos. Kaya sabi ni Haring David sa Panginoon, Panginoon, ano ba, ibibigay mo ba sa akin ang Filisteyong ito? Ipapasakop mo ba sa akin? At sumagot ang Panginoon sa kanya, ipapasakop ko sa iyo, bibigay ko sa iyo. Sige, harapin mo. At hinarap nga ni Haring David, natalo yung Filisteo. Pero hindi nagtagal, muling bumangon ang Filisteo. Buong bansa na ng Filisteo ang talagang lumaban muli kay David. Pinaligiran siya muli.
Muling lumapit si David sa Panginoon. Sabi niya, "Panginoon, ano sa tingin ninyo? Ibibigay niyo ba sa akin ang Pilisteo ito? Magagapi ko ba siya muli? Lulusubin ko na ba siya?" Ang sabi ng Panginoon sa kanya, "Huwag ka lumusob, kundi pumalibot ka sa likuran nila. At kapag narinig ninyo ang mga yapak doon sa itaas ng puno, sa mga dahon, lumusob kayo dahil ang Panginoon nangunguna na sa inyo at tiyak magagapi ninyo ang Pilisteo." Ganun ang ginawa ni David. Talagang binantayan niya, pinakinggan nila ang mga yapak doon sa ibabaw mismo ng puno <laughs> at sila'y pumalibot at natalo muli ni Haring David ang Pilisteo. Hindi sumuko si David sa kanyang panalangin. Kanyang tinitiis, sabi niya rito, ang tinitiis ko yung masdan mo. Yung mga taong napupuot sa akin. Ako ay iyong tinaas bilang hari. Mula sa kamatayan ay tinaas mo ako, humingi ako muli ng kahabagan sa iyo. At si David ay nagwagi. Kaya ang aral dito, na bagamat tayo ay mayroong pagkakamali, bagamat tayo ay nagkakasala, hindi nangangahulugan na hindi tayo pakinggan ng Panginoon. Ang paghingi ni David ng kahabagan ay alam natin, unang-una sa kanyang sarili dahil alam niyang siya nagkasala. Bagamat dalawang beses siyang pinaligiran ng kaaway, eh hindi siya tumigil sa panalangin. Kailangan din tayong maging masipag pagdating sa panalangin. Mayroon ang isang kwento sa isang dyaryo. Naalala ko na matagal ng panahon, isang cartoon na drawing. Ang nakalagay doon, isang bata naiinis sa Diyos. Nagsasawa na sa Diyos. Kasi ang katwiran niya ganito. Sabi niya, si Kuya Mar, hindi pa rin nakapag-asawa. Si Kuya Ben, wala pa rin trabaho hanggang ngayon. Buhok ni Papa, nalalagas pa rin. Ay, pagod na ako, sabi niya. Pagod na ako sa kapapanalangin, wala pa rin sagot. Well, ang aral dito sa atin, Ang panalangin ay pagsubok ng ating pasensya. Kahit wala tayong nakikitang bunga, wala tayong nakikitang sagot na malinaw, eh huwag tayong tumigil sa panalangin. Dahil ang panalangin, kung tawagin niyang pagsusumamo o pagpapakumbaba. Ibinababa tayo ng Panginoon sa ating mga sarili at doon lamang siya sumasagot. Doon siya nagbibigay ng kahabagan. Dahil alam natin, ang panalangin ay kasangkapang kaloob ng Diyos sa atin, parang timba, na hindi ka makakakuha ng tubig sa balon hanggat hindi mo ginamit. May tubig na nakahanda ron. Ang kailangan lamang ay saluhin. At ang Diyos ay nagbigay sa atin ng timba, pangsalo sa kanyang kahabagan, at kailangan natin itong gamitin. So huwag tayong manghinawa sa panalangin. Tulad ni David, talagang kinahabagan siya ng Diyos. Ikalawa, para saan ang kanyang kahilingan? Para saan? Verse 14, ang sabi niya, upang aking maisaysay ang lahat ng kapurihan mo, upang sa mga pintuan ng anak ng babae ng Sion ay ikagalak ko ang pagliligtas mo. Si Haring David, hindi siya nananalangin para sa kanyang pansariling kapakanan lamang, kundi may kaakibat itong pangako na kung siya'y kahabagan, ay kanyang luwalhatiin ng Diyos. Kanyang paparangalan ng Diyos. Ikagagalak niya ang Diyos sa harap ng mga tao. At yun din ang ating layunin. Bakit tayo naligtas? Bakit tayo mananalangin? Ang chief end natin is to glorify God. Yun talaga ang dapat mangyari. At yan ang nakikita natin kay Haring David na isang paglalarawan sa isang totoong tao ng Diyos. Hindi sa kanyang pansariling kapakanan lamang. Gaya ng sinabi ko kanina, minsan humihingi tayo sa Diyos dahil gusto nating makaiwas lang sa problema. Gusto nating maligtas lang sa gutom o kawalang pera at pagkatapos wala na. Si Haring David, siya'y humihingi ng kahabagan para luwalhatiin ng Diyos. Dalawang paraan niyang papaluluwalhatiin ng Diyos. Eh. Una, ang sabi niya, upang maisaysay lahat ng kapurihan mo. Upang isaysay ang kapurihan ng Diyos. Kapurihan ng Diyos sa ginawa niya sa atin, para tayo niligtas, para tayo pinatawad, para tayo pinagtiyagaan ng Panginoon. At kapurihan ikalawa, para sa Diyos, kung paano siya kumilos sa atin sa kabila ng ating pagkamakasalanan. Ito yung ating testimony kapag tayo ay nag-share sa ating kapwa.
Kung paano tayo kinahabagan ng Diyos, dapat din natin gawin na isaysay natin ang kapurihan ng Diyos. At ikalawa, upang ikagalak ang buong pagliligtas ng Diyos. Saan? Sa mga pintuan ng anak na babae ng Zion. Ibig sabihin, sa maraming tao o sa mga tao ng Diyos, dapat ikagalak. Ito hamon dito ni David na lahat ng kanyang sambahayan o ang kanyang kababayan, kanyang mga constituent sa kaharian ay magalak sa Diyos. Now, tanong natin, ano itong Zion? Sion o Zion. Ang sabi din, upang aking maisaysay ang lahat ng kapurihan mo, upang sa mga pintuan ng mga anak ng babae ng Zion ay ikagalak ko ang pagliligtas mo. Now, ang Zion, ito isang kuta, isang bundok sa Jerusalem. Now, alam natin, ang Jerusalem na pag-aari ng mga Jebuseo, ni minsan wala pang nagwagi. Simula pa sa panahon ng mga judges, sa panahon ng mga Israelita, hindi pa nagapi ang Jebuseo. Pero pagdating kay Haring David, siya lang nakagapi nito. At dahil dyan, dito itinayo ni David ang kanyang palasyo sa bundok ng Jerusalem, kung tawagin niyan, Zion. At doon, naupo si David bilang hari. Pero si Haring David, conscious siya sa kanyang sarili nang totoong nakaupo talaga sa trono ng Zion ay ang Panginoon. At siya ay isang instrumento lamang na naghahari, pero actually, ang Diyos ang naghahari sa bayan Israel at sa lahat ng tao. Natignan natin yung sinabi sa verses 4. Tingnan niyo ang sabi sa verses 4, 7, 11, sabi, sapagkat iyong pinanatili ang matuwid na usapin ko, ikaw ay nagagawad ng matuwid na hatol habang nakaupo sa trono. Hindi niya nirecognize siya ang naghahari, kundi sa kanyang buhay, ang Panginoon ang naghahari sa Zion. Verse 7, ngunit nakaupong hari magpakailanman ang Panginoon. Itinatag niya ang kanyang trono para sa paghahatol. Ito kagandahan kay David na dapat nating tularan. Anumang pagpapala, anumang kalagayan mayroon tayo, hindi mawala talaga yung ang Diyos ang natataas sa ating buhay.
Kinikilala ni David na ang Diyos ang nakaupo sa trono. Now, ikalawa, tignan natin, ano yung babae ng Sion? Anak ng babae ng Sion. The daughter of Zion sa Ingles. Now, alam natin na ang Israel, ang pure virgin daughter. Ito ang dalisay na birhing anak ang Israel. Ibig sabihin, ito yung Israel na hindi namamantsahan ng mga idols sa ibang mga bansa. So ito'y picture sa lahat ng mga elect, sa lahat ng mga ipinanganak na muli. Ipinanganak ng Espiritu na kailanman ay hindi namantsahan ng mga idols. At doon, ipapahayag ni Haring David, ituturo niya ang kaluwalhatian ng ating Panginoon. So, si David, nanalangin siya, humingi siya ng kahabagan sa Diyos. Ang wish niya, ang pangako niya, ay upang luwalhatiin ang Diyos. Sana ganun din tayo. Kung mayroon tayong hinihingi sa Diyos, mayroon dapat tayong pangako rin sa Panginoon. Tulad kay Hannah, nung siya ay nanalangin ng anak, anong pangako ni Hannah? Ibigay niya si Samuel sa Panginoon habang buhay niya ibinigay ito. Huwag tayo manghinayang, no? Mayroong isang kwento nga na isang empleyado, problemado siya sa buhay. Wala sigurong pangbayad sa bahay, walang pangbayad sa kuryente, walang pang tuition fee. Problemado siya, pumasok sa opisina. Hindi agad pumasok doon sa kwarto para magtrabaho, nandun siya sa hallway ng office nila. At sumisigaw siya, "Oh, sana kung mayroon na akong 5,000, naku, kontentong-kontento na ako. Masisiyahan talaga ako." Hindi niya alam yung amo niya nasa likuran niya. Kaya sabi ng amo niya, "Ha? 5,000? Ang hinihingi mo, kontento ka na? Oh, pagtatrabaho talaga ako, mayroon akong 5,000. Oh, ito 5,000, tapusin mo yung trabaho mo, kailangan ko mo yan bukas." Pagtalikod ng amo, sabi nung isang, <laughs> yung nakahingi ng 5,000 sa kasama niya, "Ako sayang, sana 10,000 ko na. Bibigyan din pala ako." Well, ganyan tayo eh. Wala tayong kakontentuhan minsan kung pagkalooban tayo. Pero si David, nung siya ginawang hari, pinagtagumpay siya sa mga digmaan, dalawang beses siyang pinagtagumpay sa kabila ng kanyang kasalanan. Kontento siya. Naging kontento siya. Now, saksi tayo sa ating mga sarili. Saksi tayo sa ating mga sarili. Napakarami nating wish sa Panginoon. Napakarami. Pero lahat natupad yan.
Kung hindi pa man natupad ngayon, alam natin matutupad sa darating na panahon. Saksi tayo dyan. Ang tanong, tayo ba'y nangangako na maglingkod sa Kanya? Tayo ba'y nangangako? So, ano ang mapupulot natin dito sa panalangin ni David? Bakit tayo humingi sa Diyos? Para saan? Para saan? Sana, tulad ni David, para sa kaluwalhatian ng Diyos at para paglingkuran ng Diyos. Ngayong natupad na ang kahilingan nating kaligtasan, tagal nating hinihiling ito na sana maligtas tayo. Ano ang ating katungkulan? Chief end of man is to glorify God, enjoy Him forever. Ngayon, natupad na ang ating mga trabaho. Kumusta ang ating mga pangako? Panginoon, kung ako'y makapagtrabaho lang, ibibigay ko talaga sa iyo ang tithes. Kumusta na? <laughs> Isang araw pa rito, hindi tayo dapat magsawa pagdating sa panalangin. Huwag natin tularan yung bata. Isip bata yun. Huwag tayo magsawa sa panalangin sapagkat nakikinig ang Diyos sa panalangin ng kanyang mga tao. Napakatamis sa pandinig ng Diyos ang panalangin ng kanyang mga tao. Tulad ng pandinig ng isang ina sa iyak ng kanyang sanggol. Napakatamis. Bibitiwan niya lahat ng kanyang ginagawa sa kusina para lamang yakapin, sagutin ang panawagan ng kanyang bunsong anak. Diyan ipinicture ng Biblia ang pagmamahal ng Diyos sa kanyang mga tao. At huwag natin kainipan kung ano yung hinihingi natin. Huwag natin kainipan. Huwag tayo makalimot din sa ating mga katungkulan. Tayo manalangin. Opo, Panginoon, para saan nga ba ang aming paghingi, paghiling sa inyo, sa aming panalangin? Nawa po hindi lamang sa aming pansariling kasiyahan, hindi lamang sa aming pansariling kapakanan, kundi, Lord, sana maluwalhati ka namin sa aming paglilingkod sa inyo, sa aming pamumuhay na may paghihintay, pagtitiwala sa inyo, pagtitiis sa lahat po ng Hirap namin dinanas, na hindi kami naiinip, Panginoon, sa iyong kalooban sa aming buhay. Nawa matutunan namin ito kahit sa kabila ng aming pong mga pagkakamali, sa aming pagkakasala, sa aming kakulangan sa inyo. Lord, nakikinig ka pa rin sa mga taong humihingi ng kahabagan sa inyo. Napakabuti ninyo sa amin. Kaya naman, Lord, ito lamang ang tanging kasangkapang ipinagkaloob niyo sa amin, ang panalangin, upang kami makalapit sa inyo at kayo ay aming makausap at aming matanggap ang iyong matagal na at nakahanda ng katugunan sa lahat ng aming pananalangin. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen.